So yun na nga guys. So mao na din ang akong iparapol karong adlaw guys. Isa, duha, tulo, ug way labot ang ikaupat. Ang ikaupat guys, ako lang na siyang gi-appeal. It's because katong pag-post na ako nga videos guys, niabot na siya og 20K. So pasalamat ko sa mga nag-views ug mga nag-comments ana. So tungod kay niabot man tag 20K, so tulo ka buok nga sapatos atong iparapol karong adlaw. So kumbaga ang atong unahon nga iparapol ang kaning Nike Rise Zoom. Kani siya size 9.5. Ang ikaduha is ang Jordan 1. Dili ni siya original guys ha, nagkapalit-palit na iyang kuan ni sa gusto lang guys. Kung gusto niyo iparapol gyapon nako sa makadaog, ihatag gyapon nako. So ang ikatulo ang pick ni Howard, pang basketball gyapon siya, pang basketball kani, pang chuy-chuy lang ni siya. So magrapol ko karong adlaw before ko matulog kay panggabi pa man ko guys. So karon wala koy off day, so na koy time nga magparapol sa inyo ha. Mo nang akong gitulo na lang guys kay basin og maabtan na po og pila ka adlaw nga dili ko maka-parapol. So ako lang ni siyang gi-appeal it because muna siya akong new shoes nga gipalit mo ra siya alien, right? <laughs> Nindot kay, di ba? Adidas Volume 8 by James Harden. So nagkuan na siya guys, na siya 20K views na siya sa ano sa akong Facebook Reels. So daghang salamat kay daghan kay ang nangutana pod og tagpila. So mahal-mahal po ni siya. So di lang ako magsaba og pila kay basta makain sila kapayason, charot. Ako lang ipakita guys kay nag-viral siya iyang kuan. So ang inyong buhaton guys, sayo na kayo. Magbutang lang mo #RodMasukol mine dayon inyong pangalan. Ako lang ibutang unya sa comment section guys <coughs> para makabalo mo. Ang inyo lang buhaton, wala lang, magkuan lang mo guys. Wala lang. Butang lang ninyo pangalan, bahala mo inyo ba nang i-comment, i-like or i-share, naran na ninyo pero ay bugsanay. Wa po'y balibaray, charot. <laughs> Bitaw, ana ra man na.
So, at the end of the day, magpili ko. Ako lang isulat nako diri, guys. So let's say for example, musulat ko, let's say for example, akong pangalan, Rod. Then ako na napilon. Ana. Dayon unyang gabi dayon pagmata nako, magbunot-bunot dayon ta. Pwede ra pud ta mag-live, di ba? So mao to, guys. Aron dili magdugay. Karong adlaw tulo ka sapatos ang akong ipa-raffle kay aron basig madugayan na pud ko ma-raffle sa atong the rest ng mga sapatos kasi kanilang 1 2 3. So kanitong unahon pag naay mabunutan, so proceed to sa number 2. Pag na po yung so number 3. Number 4 dili pwede kay bago pa. <laughs> So okay, so wait lang mo sa ato ang comment section dito na ko ibutang para unsaon siya, #RodMasukol, dayon comment lang mo og mine, dayon inyong pangalan para mabutang nako diri inyong pangalan para unya pagbunot ang maswerte nga. Pero sa kuan pa ninyo makuha, guys, ha, sa June. Alright? So, daghang salamat. So yun na nga, guys.